Ipinunto ni Senate President Chiz Escudero na marapat lang na masimulan na ng gobyerno ang iba't iba nitong programa at proyekto sa bansa. Ayon kay Escudero, ito lang ang nararapat na gawing hakbang kasunod nga ng pagtatapos ng budget authorization phase o ang paglagda ng Pangulo sa 2025 General Appropriations Act. Anya, dapat ding matiyak na on time ang bawat pagsasagawa nito at hindi malilimitahan ang paggasta ng pondo, lalo na kung conditional implementation ang gagawin. Maaalala, bagamat napirmahan na ng Pangulo ang 2025 national budget, ay may ilang line items pa rin ang siyang ivinito. At kasama na nga rito ang pondo para sa Department of Public Works and Highways. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority. Ipinunto ni Senate President Chiz Escudero na marapat lang na masimulan na ng gobyerno ang iba't iba nitong programa at proyekto sa bansa. Ayon kay Escudero, ito lang ang nararapat na gawing hakbang kasunod nga ng pagtatapos ng budget authorization phase o ang paglagda ng Pangulo sa 2025 General Appropriations Act. Anya, dapat ding matiyak na on time ang bawat pagsasagawa nito at hindi malilimitahan ang paggasta ng pondo, lalo na kung conditional implementation ang gagawin. Maaalala, bagamat napirmahan na ng Pangulo ang 2025 national budget, ay may ilang line items pa rin ang siyang ivinito. At kasama na nga rito ang pondo para sa Department of Public Works and Highways. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.